Good morning pala. Kitang-kita nyo naman ako'y bagong ligo dyan. At tayo may pupuntahan. At syempre, ang pupuntahan natin ay tayo tatambay sa basketballan. At tayo magbebenta ng palamig para tayo kumita kahit papano dito sa bahay natin. Linggo ngayon, walang trabaho. Kaya ito, sideline tayo, tinda tayo ng palamig para sa mga manlalaro at ng sigarilyo para sa mga nagbibisyo ng sigarilyo. Sideline, good morning po sa inyo. Ah, linggo ngayon wala tayong trabaho. Pero ito pa rin, nagsa-sideline tayo para kumita kahit papaano. Kahit nasa bahay tayo. Andito pala tayo sa pinatayo natin, ano, yung tinayo natin yung court ng mga kabataan. Iniintay lang natin yung request natin na ano, na kay Mayor saka kay Cap na ano, na mapalitan yung ano. Pero may request na tayo. At di pa lang siya, sila masyadong naglalaro kasi mayroon pang ginagawa doon. Putik nga yung may nasirang tubig, tubo ng tubig. Ayun. Pero tatanggalin nila mamaya-maya, maglalaro na sila diyan.
Sarap kaya.
Ano, masarap? Patikim. Oo nga no.
Sakto lang.
Sakto lang, hindi masyadong matamis, hindi masyadong mat- hindi matabang. Ay, naayos na nila yung ano, yung putik doon sa, sa nasirang tubo. Maya-maya, marami ng player niyan. Oh, palamig, palamig, palamig! Palamig, sigarilyo! Oh. Palamig, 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 sigarilyo! <laughs> Palamig, palamig! Bisyo, bisyo, meron dito sa tapat. Tumer, kano? Dito ka, halika.
Ten.
Kano? Ten?
Mm.
Ayan, ayan. Gusto mo, paulo? Paulo. Okay. Hmm. Harap ka.
Ang flavor ng K C.
Oh. Kaway ka muna doon. Oh, palamig, palamig! Palamig! Bisyo! <laughs> Palamig! Bisyo!
Oh, ba't tinapon mo? <laughs> Nalaglag! Ay, ito, halika. Bibigyan kita. Nalaglag yung palamig ni... <laughs> Ayan, nilaglag niya yung palamig niya. Pero, oh na oh siya. Kailangan natin, painom din natin kahit konti. Konti lang ha. Kasi ano na to eh.
Hindi lang.
Ayan si...
Nalaglag.
Oh.
Ito na yung kutsara ko. Asan? Kanya.
Nalaglag. <laughs> Ho, palamig, palamig, palamig! May naglalaro na. Ho, palamig, palamig, bisyo! Palamig, palamig, bisyo!